Noong panahon na wala pang cellphone o internet, sa isang baryo sa Laguna, nakatira si Rosalinda, isang dalagang kilala sa kanilang lugar bilang magalang, mahinhin at laging may bulaklak sa buhok. Araw-araw, tumutulong siya sa kanyang ama sa pagtatanim sa bukid. Isang araw, habang nag-iigib siya ng tubig sa poso, may dumating na bagong guro sa baryo, si Fernando, isang binatang galing Maynila na inatasang magturo sa kanilang paaralan. Tahimik at disente si Fernando, at unang kita pa lang kay Rosalinda, tila napahinto ang kanyang mundo. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, ngumiti si Rosalinda, at doon nagsimula ang lihim na pagtibok ng puso ng binata. Sa mga sumunod na linggo, araw-araw niyang dinadaanan ang bukid ni Rosalinda para lang makasulyap. Kapag may pagkakataon, iniiwan niya ang isang liham sa gilid ng poso. Mga simpleng salita ng paghanga, mga tula tungkol sa ganda ng umaga, at pag-asang sana'y mapansin siya ng dalaga. Ngunit si Rosalinda, dahil sa hiya at paggalang, ay hindi agad tumutugon. Hanggang sa isang gabi, dumating ang bagyo at bumaha sa kanilang baryo. Nabasag ang tulay at maraming bahay ang nasira. Isa si Fernando sa unang tumulong. Nagbuhat siya ng mga bata, nag-ayos ng mga bubong, at inabutan ng pagkain ang mga kapitbahay. Nakita iyon ni Rosalinda. Doon niya napagtanto na hindi lamang guro si Fernando, kundi isang lalaking may pusong busilak. Kinabukasan, nang matuyo na ang ulan, nag-iwan siya ng isang maliit na rosas sa gilid ng poso. Nakatali ang isang papel sa tangkay na may nakasulat: "Salamat sa kabutihan mo. Kung ito man ang paraan para sabihin kong napansin kita, sana'y maintindihan ng bulaklak na ito ang ibig kong ipahiwatig." Mula noon, araw-araw nang may liham at bulaklak sa poso. Hanggang sa dumating ang araw na humarap si Fernando sa ama ni Rosalinda. Hindi para manligaw ng lihim, kundi para pormal na humingi ng pahintulot.
Lumipas ang ilang buwan mula nang maging pormal si Fernando sa panliligaw kay Rosalinda. Laging dumadalaw si Fernando tuwing Linggo ng hapon. Bitbit ang kendi para sa mga bata at mga bulaklak na sariwa mula sa hardin ng paaralan. Tuwing gabi, naghaharana siya sa labas ng bahay nina Rosalinda kasama ang mga estudyante niyang binata. May gitara, may tugtugin, at may halakhakan sa hangin. Ngunit hindi lahat ay masaya sa kanilang pag-iibigan. Ang ama ni Rosalinda, si Mang Isko, ay istriktong magsasaka na ayaw sa mga lalaking taga-Maynila. "Hindi mo alam kung anong klaseng tao 'yan. Baka paglalaruan ka lang. Sa Maynila, marami silang babae." Tahimik lang si Rosalinda. Alam niyang mabuting tao si Fernando. Ngunit bilang anak, hindi niya kayang suwayin ang ama. Mula noon, pinagbawal ni Mang Isko kay Fernando na lumapit sa kanilang bahay. Ngunit hindi sumuko ang binata. Tuwing madaling araw, bago pumasok sa paaralan, iniiwan pa rin niya ang isang rosas at liham sa tabi ng poso. At ito ang nilalaman. "Hindi ko kailanman hihilinging suwayin mo ang iyong ama. Ngunit ipaglalaban ko ang karapatang patunayan na tapat ang puso ko." Isang gabi, habang tahimik ang buong baryo, may narinig na mga tinig sa labas ng bahay nina Rosalinda. Tinig ni Fernando, kumakanta sa ilalim ng liwanag ng buwan. Sa unang pagkakataon, lumabas si Rosalinda. Dala ang lamparang umiilaw. Lumapit siya sa binata habang nakatanaw sa bintana si Mang Isko. Hindi nagalit ang matanda. Bagkus, bumaba siya, humarap sa binata, at sa malamlam na tinig ay nagsalita. "Kung kaya mong ipakita sa akin na kaya mong mahalin ang anak ko hindi lang sa salita kundi sa gawa, bukas, sumama ka sa bukid. Mag-araro ka, magtanim, at ipakita mo kung paano ka maninindigan." Kinabukasan, maaga pa lang ay naroon na si Fernando. Basang pawis, marumi ang kamay, ngunit may ngiti sa labi habang tinutulungan si Mang Isko magtanim. Hanggang sa dapit hapon, hindi siya tumigil. Walang reklamo, walang pagod.
Pagkatapos ng araw na iyon, lumapit si Mang Isko at nilapag sa harap ni Fernando ang isang bulaklak na rosas. "Kung kaya mong alagaan ang lupa," sabi niya, "kaya mo ring alagaan ang puso ng anak ko." Lumipas ang ilang buwan at sa gitna ng hardin na puno ng bulaklak, ikinasal sina Fernando at Rosalinda. Sa harana ng mga ibon at halakhak ng mga kapitbahay, naghalikan sila sa ilalim ng araw na papalubog, tanda ng pag-ibig na sinubok, ngunit hindi bumitaw.